Ngayon mga ka-TH, pag-uusapan natin kung gaano ba kalalim ang butas. Pag-uusapan natin at saan tayo magsimula magposisyon ng ating butas. Itong sample picture na ito, ang haba ng batong ito is medyo malaki. Galing sa ground, ang taas nito ay umaabot ng 5 feet or 60 inches. So ang pinaka-maximum na standard na pwede natin itong butasan, maximum na standard drill bit o drill rod ay dapat 4.5 feet or 55 inches. So higit kumulang 5 feet ang pinaka-maximum na drill bit na pwede natin gamitin. Ang diameter nito, gaya ng sinabi ko kanina, pinakamaliit na diameter ay 30 millimeter or 3 centimeter. Ang pinaka-minimum naman or pinakamaliit na drill bit na gagamitin natin sa ganitong uri o ganito kalaking bato, pinakamaliit ay 1.5 feet or 18 inches. Yan ang pinakamaliit na drill rod o drill bit na ating gagamitin. Yan ang pinakamaliit. Pero ang diameter din nito ay pinakamaliit o pinaka-minimum ay 30 millimeter or 3 centimeter. Ngayon, paano natin iposisyon ito sa top, sa itaas? Ito ang top. Meron tayong malaki dito. Ito. Ito ang top. Kung pagmamasdan natin ang batong ito, sampul na bato na ating gagawin ngayon or demo, na kung mapapansin natin ito ay may mga bilog dito sa pinakagilid. At saka sa mga bilog na ito ay may nakaharang na mga malalaking bato sa katabi niya. Ito din sa katabi niya. Ibig sabihin, hindi tayo pwedeng magsimula na magbasag dito sa banda dito dahil may mga nakaharang sa pag-expand ng bato. So hindi natin ito mababasag. So dapat magsimula tayo dito sa pinakagilid. Alam niyo ba kung bakit? Dahil walang mga nakaharang dito na mga bato. Walang nakaharang. So dapat dito tayo magsimula sa pagbasag. So saan ba banda tayo dito magsimula? Gilid or sa gitna? Kung Ang drill bit natin ay hindi gaanong mataas o hindi kayang abutin ang maximum drill rod na gi-require sa laki ng bato ay, example, ang drill bit lamang natin ay umaabot lamang ng 1.5 feet. Dapat magsimula tayo sa pinakagilid. Hanapin natin ang bakating area sa pinakagilid at doon tayo magsimula. Halimbawa dito, magsimula tayo. First layer na gagamitin natin ito. Second layer, pag nabasag na natin ito, ay dito naman tayo sa pangalawang layer. Pagtapos na natin itong mabasag, dito naman tayo sa pangatlong layer. Pagtapos na naman natin itong mabasag, sa pang-apat na layer na naman tayo. Kayon, ang isang tanong ng ating mga ka-TH kanina, kung pwede ba tayo magsimula sa pinakagitna? Ang sagot ay depende sa drill rod na ating ginagamit. At depende din po sa posisyon ng bato, kung nakalitaw ba ito or nakalibing. Pag nakalibing ang bato, hinding-hindi talaga tayo pwedeng magsimula sa pinakagitna. Pero kung nakalabas ang bato, ay pwede tayo magsimula sa pinakagitna. Pero ang distansya ng pagitang butas ay magbabago po. Hindi po tayo mag-standard pag dito tayo magsisimula sa pinakagitna. Ang standard na sinabi ko kanina sa pagitan ng bawat butas, ang pinakamatigas na bato ay dapat umaabot lamang ng 4 to 5 inches. Pero kung magsisimula tayo sa pinakagitna, ang distansya ng pagitan ng bawat butas, pag hatiin natin ito sa gitna at walang nakaharang dito sa bawat gilid ng batong ito at gusto nating babasagin ito ng pahati, dapat ay ang pagitan ng distansya ng bawat butas ay tag 2 inches lamang or 2.5 inches ang pagitan ng bawat butas. Kung gusto nating babasagin ito ng pahati. At ang require na maximum o kailangan nating i-require or abutin ang maximum na lalim ng ating drill bit. So halimbawa, kung ang haba nito ay umaabot ng 5 feet, dapat ang maximum ang ating susundin kung magsisimula tayo sa pinakagitna. Dapat 4.5 feet or 55 inches ang ating drill rod o drill bit na ating gagamitin. Ang lalim na kayang abutin. Pero kung ganito lamang ang ating drill bit or mas mataas pa nito na hindi aabot sa ganito kahaba, dapat magsimula tayo sa pinakagilid na bahagi. Aalamin lang natin kung saan tayo pwedeng magsimula. Ang distansya ng pagitang butas ay nasasabi ko na sa inyo kanina. Yun ang standard na ating gagamitin. Kung sobrang tigas, gaya nito, tigas na bato, ay ang distansya ng pagitang butas ay 4 to 5 inches. Pagitan ng bawat butas. Yan po mga ka-TH ang ating susundin.